Mister President, on September nine, in your interview with A N C Head Start with Miz Karen Davila about the Blue Ribbon Chairman being a lawyer, your answer is, there is no such thing as a rule na dapat abogado yun. Abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? So useless. Ngayon po yung sinasabing abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, hindi ko po alam kung sino po yung tinutukoy ninyo.
Oo. Anyway, uh, so again, no? Wala akong binabanggit na gano'n. You should not feel alluded to when I say na among la... Kasi, at sa, sa, tinatanong nila, hindi naman daw abogado Senator Lacson. Eh, magaling na investigador eh. Di ba? Talo niya ng karaniwang abogado. Hindi ko sinabi si Senator Marcoleta, abogado na yun o sino pang abogado. I never mentioned any name. I was saying, napakadaming abogado sa Pilipinas, libo-libo. So a lawyer who was not well-versed in investigation, eh mas gusto ko na yung investigador. That was my point. Ano ba? Why will you feel alluded to, Mister President, if I did not mention your name?
Noong September ten po, twenty twenty-five, ang programa pong Sa Totoo Lang sa one P H, nandun po yata si Job Francisco, Chiqui Vergel, Cheryl Cosim. Ang sabi po ninyo, with reference to the affidavit of the Discayas, may suspetsa kami na inedit yung affidavit. Mister President, <clears throat> ito po ay indirect affront to the integrity of this representation. Yung lamang pong pagsuspetsahan niyo na inedit yung affidavit, uh, paano kayo nagsuspetsa? Ano po ang ginamit ninyong batayan at pagsususpetsahan ninyo na maring inedit yung affidavit?
My opinion, as aired, kung hindi nyo nagustuhan, eh, pagpasensya nyo ako. Kung hindi nyo nagustuhan yung mga sinabi ko, na opinion ko. Pero I never mentioned names. When I said, uh, baka na-edit, tama yung sinabi ni Senator Pangilinan. Iba yung thinking eh. Ba't kagad, bakit iisipin nyo kagad na pinapa-edit ko yung affidavit? Hindi ba? Hindi eh. So, uh, and when I say those things, you should not feel alluded to. Wala naman akong binanggit na pangalan eh.
Ako po bilang chairman ng Blue Ribbon Committee, nagpakaingat-ingat po ako nung sila po'y sa pamamagitan ng kanilang mga uh, taga-lapit, Ay minabuti ko pong hingin sa kanila. Uh, sumulat sila sa akin para malaman ko kung talagang meron silang kagustuhang magpahayag ng kanilang saloobin tungkol sa dinidinig natin sa Blue Ribbon. At gusto kong masatisfy ang sarili ko, Mister President, kung totoo nga at kung bakit nila gagawin. So nakareceive po ako ng sulat sa kanila, handwritten. At nung malaman ko po na talagang galing sa kanila ang pagpapahayag na voluntaryo, sinabi ko, sige, gawin ninyo. At uh, kinakailangan, bago nyo ibigay sa akin, notaryado na yon.
Um, nung uh, binibigay sa akin yung, yung binigay sa akin yung sulat para i-recommend yung um, uh, witness protection program ng mga Discayas, ang feeling ko incomplete eh. Eh ang usapan, at narinig ko ito kay Secretary of Justice, kailangan tell all, hindi tell half. Di ba? Ang mga binabanggit, twenty twenty-two to twenty twenty-five eh. Eh, sila number one contractor twenty twenty-six, twenty sixteen to twenty twenty-two eh. Ba't wala doon ang kwento? Di ba? So, you, you, you cannot blame me if I do not want to uh, immediately do that. No? And then I know for a fact, as I said in the media, I know that uh, there, there is a possibility that we will change the leadership the following day.
At yun pong uh, affidavit na yon, o subscribe uh, sworn statement, Mister President, ay naibigay sa akin, araw na po, maggagabi na po ng araw ng linggo, in a sealed envelope. At kung sinasabi po ninyo na ang S O P ay dapat na ibigay sa mga miyembro ng ating uh, Blue Ribbon, wala na pong pagkakataon sapagkat sa umaga po alas nuwebe ay magsisimula na po ang uh, Blue Ribbon Committee. Noong September fourteen po sa Twitter ninyo, meron po kayong binanggit at naka, ito po ang nakasulat. Very devious. Wala pang hearing ang Blue Ribbon ni Ping Lacson. Gusto ng ilang magpali, magpalitan agad. What are they so afraid of? Bakit minamadali W P P agad ito? Ano bang nangyari? Malalaman natin sa Blue Ribbon kay Senator Lacson, meron siyang investigasyon ginagawa tungkol dyan. Ano, ano po ba yung pinanggalingan ng mga salitang yun, Sir President? Sino po yung natatakot? Sino po yung nagmamadali? Kung ang inyo pong tinutukoy ay yung aking sulat para irekomenda na mag-apply sa Witness Protection Program ang mag-asawang Discaya, yun po inaayon sa batas, Mister President.
Ang pagkakaalam ko, eh, eh magkakaroon ng immunity from criminal prosecution. So nata- kung natatakot sila sa kanilang uh, ika nga'y security, billion-billion ang pera nila eh. Ang dami nila pwedeng bayaran security guard eh. Kahit isang libong security guard, kaya nila eh. Bakit kailangan ang gobyerno? Ay, galit na galit na ang mga tao dahil hindi nga natin malaman kung ilan yan, kung nangyari nga yan, kung sila nga yan, kung ma... Hindi po ba? Kaya we, we were just trying to be prudent. Eh, konting ano naman, konting ika nga'y, uh, konting hinay. Huwag yung kaya nga, sasabihin natin. Kaya sabi ko, ba't tayo nagmamadali? I'm not pertaining, I'm not pertaining to any senator. Bakit uh, ano, sana do not feel alluded to if I don't mention your name. Di ba? Oh, and then, uh, um, state witness, there is no other direct evidence available for process, pro, pa, proper prosecution eh. So, it is not applicable to the Discayas. At saka na, oh, eh, hindi rin pwede sapagkat ang, ang pananaw ng karamihan, ang pananaw ng taong bayan, sila most guilty. Ang pwede sa Witness Protection Program, yun, the, not the most guilty. Ayun ang uh, sinasabi ng batas. Uh, anyway, as I said, the Senate President has the power to order the transfer. Uh, and uh, if I have used a word that does not uh, uh, conform to your uh, palate, then uh, pagpasensyahan nyo. Pag ganun, bagkat uh, karamihan ng binanggit ko, opinion ko. Kung ako ini- ini-interview ng media, I always, as far as I'm concerned, tell the truth. Pag ang media kausap mo, kausap mo taong bayan eh. Ganun yun. Kaya iniiwasan ko ng, uh, na hindi ako magsabi ng totoo. Kung opinion ko hiningi, binibigay ko opinion ko, hindi ko tinatago. So if you don't like my opinion, I'm sorry, Mister President. But that's how it is. Thank you.